Enem WAN pota yo Hindi, naka, PEGTIND maparko na DETO seperti nenegram TAWRAN.
May barko na po dito. Yan o, barko. So ito daw po ang barko na to ay nanggaling pa po ito ng Navotas. To dalawang pirasong barko to mga idol. Mga busing.
GELING, NVOTS, Koro ito, DLWENGBAR kaupo.
Yan o. Dalawang barko yan. Ito yung dalawang barko. Nandito na sa ano ng tawiran mga idol. Naka ano, matagal na daw to dito. 6 na buwan ako hindi nakapagtinda. Lucina kay Badya. Lucina kay Badya ang galing. Yan guys, shout out po sa lahat guys. Oh. Ang dalawa, papuntang Novaliches to mga idol. Oh. Malayo pa itong pinanggalingan ng dalawa na ito mga kaibigan. Novaliches bayan ba ito uwi sila mga idol. So galing dito sila ng Hagonoy, Bulacan. Sa may tubig na ito mga idol. So yan, shout out po sa lahat. Yan. Shout out bro.
Hi, shout out.
Pangalan? <laughs> Ah, Villegas.
Villegas.
Ayan, ikaw bro, ikaw bro. Ah, tawag. Mercader? Hindi. Mercader yung ano mo?
Ah, merkado niya.
Asawa ng tita ko. Mercader na apelyido. Tiga, ano eh, Masbate.
Taga Masbate din niya.
Oh, Masbate.
Kami. Kami na.
Ay, Masbate.
Masbate din.
Mercader. Hindi kilala mo siguro si Dongdong. Mercader.
Saan sa Masbate yun?
Sa Palanas daw.
Palanas din kami.
Palanas yun.
Hindi ko kilala yun. Dongdong.
Oo, oh, Dongdong, Mercader. Baka kilala nyo nga yan.
Taga Palanas ako eh.
Ah, ano? <laughs> Baka kilala mo nga yan. So, pagkano kasi nagsubrigay si tita sa akin, makikita itong vlog ko sa inyo. Kaya makikilala kayo.
Ay, ito, merkado.
Parang ako nga, ano eh, parang may kahawig ka ni Dongdong. Kaya akala ko nga, pamangkin o pinsan ka niya eh.
Cataingan ako. Cataingan sila.
Oh, Cataingan, eh, mga kamag-anakan nila sa Cataingan.
Ako, taga Palanas ako.
Oh, sila, galing sila Palanas.
Talaga. Asawa ko, yung ano niya, yung ate niya, yung asawa ko.
Oh.
Ano yun?
Kaya pag nakita kayo nito, sasabihin na saan mo ito nakita. Oh.
Naghanap lang kami ng pwesto dito.
Nang.
Pandesal.
Oh.
Oo, nag-ikot-ikot lang kami sa Gun.
Pero anong saan kayo nakapwesto talagang ano, nagpandesal sa banda, nakapwesto kayo?
Sa Antipolo kami.
Antipolo.
Oh.
Yan, sa Hagonoy.
Oh, so guys, yan. <laughs> Nakita ko yan dito, kamag-anakan mo dito. <laughs> Dito, naghanap silang pwesto papuntang ano, papuntang Hagonoy. So, tinanong, oh. Mga kamag-anakan mo yata to, Placer, ano, tawag nito, Cataingan, Masbate City yata to sila, oh. Palanas. Oh, shout out sa mga tiga Palanas sa mga idol.
Yun, shout out sa taga Palanas dyan.
Tiga Cataingan Masbate, shout out. <laughs> Shout out mga idol.
Shout out.
<clears throat> Sa taga saan mga idol?
Pande.
Pande, from Pande. Mga busing, oh, shout out sa inyo mga idol.
Shout out. Quezon Province.
Yan. Sa mga tiga Pande mga idol.
Merienda, merienda.
Oh. So, merienda muna kayo.
Buko dito.
Yan, punta kayo dito mga kaibigan.
Tapos yung kumain, tumalon kayo dyan, oh.
Habang walang ano, wala kayong libang, punta kayo dito mga kaibigan, magdala kayo fishing rod dito. Mamingwit na kayo kung wala kayo pang ulam-ulam. Pwede kayo manguha dito. Kaso kailangan mananalangin muna kayo sa bawat fishing rod nyo na makahuli. <laughs> Malawak tong mag-anuhan to dito. Oh, shout out po sa lahat ng mga taga Masbate City dyan. Ayan. Magandang hapon, magandang araw sa inyo lahat dyan mga idol. Nandito sila, naghanap sila ng ano, ng mapwestuhan ng tinapay nga, paggawaan ng tinapay. Nagano sila. Naghanap sila, hindi natin nadala yung mga ano natin mga idol, hindi natin dala yung ating microphone. Kaya pasensya na kayo, medyo hindi gaano malakas yung ano natin, no, pagsasalita. Ayan. Ano yung ano natin. Ayan. Shout out. Yung dalawang tiga Pandian mga idol. Ito sa tiga Masbate, Palanas, Cataingan Masbate mga idol. So tiga Masbate pala kayo. <laughs> Eh, kamag-anak ko Masbate eh.
Oo. Masbate.
Oo. Sa Placer, Masbate, oo.
Kasi kayo?
Kaso nga dito na ako ano sa bando talaga.
Ah.
Sa Placer ako, sa Placer kami, yung lola ko Placer Masbate. Tapos sa Cataingan, kamag-anakan niya Cataingan. Kaya mga Rondina, kalat yung mga Rondina. Kahit research mo yan dyan sa YouTube talaga, mga Rondina nakarating na sa ibang bansa.
Kaya nga.
Malaking ano na, may parang may sarili ng bayan ng mga Rondina daw, malaking ano na, mga edukadong tao. Ayan.
Yan.
Kaya i-vlog mo yung kasama mo. <laughs>
Ito yung mga ninyo sa merienda. <laughs> Aga ng ginutom. <laughs> Ito si Kuya, may pre-taste na ano, mga palamig, buko.
Isang kilong bretes.
Oo, pre-taste to, walang bayad. Kaya yung mga malapit dyan, pumunta na kayo rito. Mga kaibigan.
<laughs> Mamaya dumugin tayo ngayon dito.
<laughs>
<laughs> Ayan, dinubog na tayo dito eh. Wala tayong maibigay.
<laughs> Akala nila totoo na kaya. <laughs>
<laughs> Shout out guys. So ayan, yung mga kaibigan natin dito mga idol, bihira lang natin mapuntahan to kasi nga ano nga sila. Tayo pala yung nagtatago, no.
Si Atay-Atay ang dito eh. Madalas dito nakatambay si Atay-Atay tsaka yung Kwek-Kwek.
Kasama sa kanya?
Si Buko-Buko ngayon lang.
<laughs>
Bihira na si Buko-Buko.
Ngayon lang ako nakapagtinda. Bro, kamusta? Shout out kita sa panibagong vlog ko na to ha. Ayan, shout out lang sa mga kasamahan mo. Ayan guys ha.
Taga ano po to? Taga Cavite po to.
Tiga Cavite.
Sa Tanza, Cavite. Ito po yung pinagmamalaki po ron.
Yun ba yung sa Cavite na yung may mga habulin?
<laughs> Wala na.
Pabuli na.
Akala ko habulin ng utang. <laughs>
Ay, yung mga bata ko.
Pare, ikaw, quick.
Oh, shout out muli mga kaibigan sa panibago nating vlog dito sa Ubihan kasi nga ano, tawag nito, hindi tayo nakapagtinda na sa loob ng mga 6 na buwan. So may half a year din tayong hindi nakapagtinda dahil nga gumagawa tayo ng aircon. So ito yung mga kaibigan natin na kilala yung vlog natin dati na ating pangalan YouTube channel natin, Danny Rondina Rumble and Danny Rondina Vlog TV, no? Ay, Rondina Vlog TV, sorry. So ayan, kung napapansin nyo, yung ating mga subscriber dati, mga kaibigan, sana makapag-subscribe kayo dito sa panibago nating vlog, Danny Rondina Rumble TV, no? So in-update ko kayo kahapon mga kaibigan dito sa vlog ko, anong mga nakarang araw din dito sa aking ano nga, sa aking pag-vlog dito sa naturang barko dito sa Tawiran. So dumaong dito sa ilog ng Tawiran, no? So medyo mababaw nga lang to. Ay mga kaibigan ko, shout out! So, mga kaibigan ko dito. So ayan. So ewan ko lang kung anong trabaho nila dito, anong pisto nila dito sa ano kailugan na yan. Anong pisto nyo dyan sa ilog dyan? Anong ginagawa nyo dyan?
Puro vlog ng vlog si kaibigan. Nag-uway.
Ah, kayo yung naghukay dyan ng ano? Ah. So ayan guys. Sila pala naghuhukay siya ngayon kasi nga sila yung naatasan dito. Kasi yata sa prime yata to sila mga idol.
Sa mga kaibigan natin dyan. Ito po yung mga tropang SMC.
<laughs> Sa Prime, sa Prime. Yan, ano yan sila sa Prime mga idol, sa ano yan sa Prime dati mga idol. So ngayon bago na yata yung ano, hindi ko lang kung Prime pa rin sila mga idol. Kaya kung sa Prime ba ito, hindi ko alam kung ano yung kumpanya nila mga idol. So ito nga, yung natatanaw nating tubig na to, yan. Yung tubig na yan. So sa mga sunod na buwan siguro hindi na tubig yung matatanaw natin dito. So puro ano na to. Puro pollution na to dito mga kaibigan, kasi magiging building na to dito. Puro building na yan. Puro building na yan mga kaibigan ngayon. Sa susunod na mga buwan mga idol, sunod na mga taon. Puro building na yan pagkatapos ng airport na yan, no? So kasi nga parang nabili na yata ito ni Ramon Ang. Ramon, tama, Ramon Ang yata. So kasi hindi naman tayo mahilig sa mga balita-balita talaga. Parang si Ramon Ang ang may-ari ng mismong naturang airport, no? Kasi nga San Miguel nga yung nagpapagawa niyan. So ayan. Sa dami na po mga tao ditong mga umaano dito mga idol, mga gumagawi dito sa Bihan dahil nga po paiba-iba na po yung naturang kumpanya. So ito yung tindira ni Paring Panday ngayon, panibago. So Paring Panday, shout out sa'yo. So paiba-iba yung ano mo, paiba-iba yung ano ha. Ano to? Dalawang 15? Ay, ano to? Dalawang 20 pala. Eh, shout out, idol ah. So ayan, guys ah. Sa mga kaibigan natin ngayon <laughs> tayo nakapagtinda.
Yun ang gusto kong marinig kay Kuya.
<laughs> Ayan ah.
<laughs>